Kanina, nanalo ang Dance Royalty. Ang goal nila ay makakuha ng total cash prize of two hundred thousand. At syempre, panalo rin ng twenty thousand ang napili niyong charity. Faith, ano bang napili niyo?
Smile Train. Ito ay sa mga bata po na merong cleft palate.
That's right.
Yes. Ate na sinusuportahan ni Ate Yan yan.
Yeah. At ngayon, sinusuportahan ninyo na.
Sinusuportahan namin apat.
Okay. Good luck. Nasa waiting uh, area si Mamang bago siya. Siyempre si Faith muna. Kaya give me twenty seconds on the clock for the fast money. Okay. Sabi ng nanay, anak, hindi tayo mayaman ha. Dapat magtipid ka sa blank. Go.
Pagkain.
Sa bahay, madalas kayong maubusan ng ano?
Kanin.
Kapag araw ng labada, anong kasuotan ang una mong nilalaban?
Underwear.
Name something na karaniwang namamaga.
Muka.
Peke ang pulis kung wala itong ano.
Lisensya.
Let's go, Faith. Okay. Sabi ng nanay, anak, hindi tayo mayaman ha. Dapat magtipid ka sa pagkain. Ang sabi ng survey sa pagkain ay, meron. Sa bahay, madalas kayo maubusan ng kanin. <laughs> Ang sabi ng survey ay, meron. Kapag araw ng labada, unang kasuotan na nilalaban, underwear. Ang sabi ng survey sa underwear, very good. Something na karaniwang namamaga. Sabi mo yung mukha. Ang sabi ng survey, meron. Peke ang pulis kung wala itong lisensya. Ang sabi ng survey, nice one. eighty-seven. Good start, Faith. Good start, good start. Balik muna tayo.
Thank you, thank you.
Tawagan na natin si Mamang Pokwang. <laughs> Namiss kayo ang ganyang lakad mo, Mamang. <laughs> Eto na naman tayo. Mamang, good news. Um, si Faith ay nakakuha ng eighty-seven points.
Ay, naku!
So, one hundred thirteen to go. Kayang-kaya ni Mamang yan.
Kayang-kaya yan! Kayang-kaya mo yan, Mama!
Siya pa ba?
Sobra!
At this point, makikita na ng mga manonood ang sagot ni Faith. At bibigyan po nila tayo ng twenty-five seconds para sagutin ang limang tanong na ito.
Ayan. Okay, okay. Okay, okay.
Here we go.
Okay, okay.
Sabi ng nanay, Nak, hindi tayo mayaman ha. Dapat magtipid ka sa blank.
Baon. Ay, baon.
Baon. Baon na.
Pa- pera.
Sa bahay, madalas kayong maubusan ng ano?
Bigas. Tubig.
Kapag araw ng labada, anong kasuotan ang una mong nilalabahan?
T-shirt.
Name something na karaniwang namamaga.
Ngipin.
Peke ang pulis kung wala itong...
At badge.
Let's go, Mamang!
Let's go!
We need one hundred thirteen points.
Yeah.
<laughs> Mamang, unahin natin to. Sa bahay, madalas kayo maubusan ng ano, ang sabi mo ay tubig.
Oo.
Nandyan ba ang tubig?
Nandyan! Nandyan yan!
Wow.
Oh, sabi sa'yo eh.
Ang top answer ay gas. Yung gas, gasol, okay.
Ga.
Kapag araw ng labada, anong kasuotan ang una mong nilalabahan? Sabi mo yung t-shirt. Ang sabi ng survey.
T-shirt!
So, ang sagot kasi ng respondents natin specific, puting damit.
Oh, sabi ko sa'yo nandyan eh.
Yun ang top answer.
Puti, ah, puting damit.
Yun ang top answer natin. Something na karaniwang namamaga. Ang sabi mo ay ngipin. Ang sabi ng survey, top answer.
Ngipin! Bagang.
Sabi ng nanay, anak, hindi tayo mayaman, dapat magtipid ka sa. Ang sabi mo ay pera.
Pera sa baon, oo.
Ang sabi ng survey, top answer!
Oh. Oh, sabi sa inyo eh. Oh, nako, sinasabi ko yan sa'yo.
seventeen points to go! Sabi, peke daw ang pulis. Kung walang tsapa o badge.
But, chapa, chapa.
Ang sabi ng survey sa badge ay...
Top answer. Top answer!
Oh, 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 oh.
Hello! Anak! Nanalo ko!
Wala, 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 wala. Congratulations, Dance Royalty. You have won a total of two hundred thousand pesos.